Aircraft na guys. Dito na ako sa loob ng eroplano. Dito ako sa thirty-three E. Pang-apatan guys. So. Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog! Hello everyone! For today's video, share ko lang sa inyo kung magkano ang nakuha kong tax refund sa C R A, okay, Canada Revenue Agency. Okay, dahil first timer po ako, first time ko din po nag-file ng tax noong February. Okay, ganito yung nangyari guys. O bali guys, yung weather ko ngayon ay snow. Snow yung mga nasa background ko kasi ah, talagang nag-snow na naman, nag-snow na naman ngayon dito sa London, Ontario. Nung nakaraang araw pa guys na nag-snow ulit. Nung mga nakaraang linggo ay maganda po yung weather, walang snow at saka maaraw. Ngayon, ay ito nga, nakikita niyo naman yung background ko ay talagang mga snow sa paligid ko. Yun nga, nakakuha po ako ng tax refund noong ganito guys. O, da- dahil tax filing na po ang mga uh, nagtatrabaho dito sa Canada, mga immigrants, mga permanent, mga citizen, ay kailangan talaga mag-file ng tax return nila. So, bali ako, nag-file na rin ako ng tax noong February nineteen kasi nag-start yung filing ng tax noong February nineteen. O bale, yung tax file ko, noong mula nung June, July, August, September, October, November. So, five months yung tinax ko na uh, tax refund. So, bale, uh, lahat na nabayaran ko na tax return sa Canada or tax income ay nasa around five hundred fifty-nine Canadian dollars. Okay, pero hindi lang naman yan guys yung aking deduction sa, sa salary ko every month. Meron din po akong employment insurance and then yung C P P. Parang S S S po yan sa atin. Yan po. Tax income and then C P P, E I. Okay, yan po yung binabayaran kong tax every sahod. Ngayon, dahil maaga ako nakakuha ng T four, yung T four ay makukuha po yan sa employer. Kung ang sahod nyo po ay declared, magkakaroon po kayo ng T four. Tulad ko, declared po yung income ko, yung salary ko, and then every month ay binabawasan po ako ng employer ko. Tapos yung employer ko naman ang magbabayad sa C R A. Ngayon, dahil maaga ako nakakuha ng, uh, T four ko, binigay agad ng employer ko yung T four ko noong January fourteen. Dahil hindi pa ako confident na mag-file ng ako lang online, ay naghanap ako ng accountant. Okay, nakahanap naman ako ng accountant dito lang din sa London, Ontario. Okay, mura lang naman yung charge, nasa thirty Canadian dollars lang. So yun nga, nung nag-start na yung filing nung February nineteen ay Na-file na agad yung aking tax income. Kasi nga meron akong T four. Inihintay na lang na mag-open yung tax filing noong February nineteen. And then, nung after two weeks, nakuha ko na yung tax refund ko na pinadala po sa akin ng C R A check. Okay? Kasi first time ko, first timer lang ako, so wala pa akong account sa C R A. Ngayon, kung ano yung ginamit na address dun sa tax filing, yun, dun din po ipapadala yung cheque. Pero pag mga old na kayo, may, may naka-create na kayo na account sa C R A, ay pwede na po ninyong baguhin yung profile nyo na direct deposit. So, the, ibig sabihin, yung C R A ay i-deposit na lang po sa bank nyo yung, uh, tax refund nyo. Dahil nga ako, bago lang, ay wala pa akong account sa C R A, kaya sa, sa address ko na lang pinadala yung cheque. So, mabilis lang. After two weeks, nakuha ko na yung tax refund ko. So, magkano ba yung nakuha kong tax refund, guys? So, yun nga guys, na ang nakuha kong tax refund ngayong two thousand twenty-three ay nasa four hundred eighty-nine point three nine Canadian dollars. Nasa almost fifteen thousand din. Kasi yung tin-, tinotal ko, nakita ko dun sa tax income na binayaran ko ay nasa five hundred fifty-nine Canadian dollars lang. So, malaki ng, malaki amount na rin yun na nakuha ko within five months na, uh, tax ko. Di ba? Laki. So, ibig sabihin, talagang malaki na ibabalik sa, uh, tax natin na binabayaran dito sa Canada. At in worth it naman. So, malaki-laking pera din po yan sa mga, uh, first timer na tulad ko. Kaya, okay lang na may deduction kada, kada sahod, pero worth it naman, may nakukuha tayo ng, uh, refund. Malaking amount na rin yan. Lalo na siguro yung mga malalaking income, tapos buong one year, siguro nakakakuha sila ng mga nasa two thousand Canadian dollars. Dahil ako nga, first time lang and then five months lang yung tax income ko na na-file sa kanila ay nakakuha na rin po ako ng four hundred eighty-nine point three nine Canadian dollars. So, nas-, napakaswerte ko kasi nga nakakuha ko ng tax refund na ganyang amount. Okay, tama nga yung sabi nila na okay lang, may malaking deduction. Sa huli naman ay mararamdaman naman at makakabalik naman yung mga binabayad natin na tax. So, bale, hindi lang po yan ang nakukuha ng mga worker dito sa Canada. Meron pa pong inaasahan na magbibigay o carbon tax yung C R A. Hindi ko alam kung eligible ako doon sa carbon tax. Hindi ko pa sure. Kasi sabi ng C R A ay magpapadala naman sila ng mail kung ako ay eligible para doon sa carbon tax. Uh, I think mag-start na rin siya next month, uh, April fifteen. Tapos, ayun nga, siguro guys, by next year, baka confident na rin ako na ako na lang mag-file ng tax ko. Kasi napanood ko naman dun sa YouTube using TurboTax ay madali lang. Siyempre, hindi pa ako confident gawa ng wala akong laptop, kailangan ko pang aralin at saka first timer lang ako. So, by next year, siguro, kaya ko na na ako na lang gagawa ng tax file ko. At makakasave din ako ng thirty Canadian dollars. Malaking pera na rin yan guys, di ba? Yung thirty dollars na yan ay budget ko na rin yan for weekend, during off, pamasahe, pambili ng bus ticket. So, yun lang guys. Na-share ko lang sa inyo kung magkano yung nakuha kong tax refund bilang uh, first timer taxpayer dito sa Canada. Kung kayo po ay hindi pa po nakapag-file ng tax, uh, meron po akong alam na accountant na mura lang singil niya, nasa thirty Canadian dollars lang. So, mabilis naman po, bibigay agad niya yung tax file mo. Kung na-file na yung tax mo at maghihintay ka na ng refund mo. So, ganun lang po kadali guys. Kung kayo po ay hindi pa confident na mag-do it yourself, ay mas maganda na mag-ano na lang kayo, mag-hire na lang kayo ng accountant kasi thirty C A D lang naman po ang charge. Kasi sa iba, nag-charge sila ng sixty. So, depende po kung kayo po ay couple, couple filing or single filing, ay depende po yan sa charge. Pag single file, ay thirty C A D lang. And then kapag couple, uh, sixty, ah, fifty C A D ang singil niya. So, yun lang guys. Share ko lang sa inyo kung magkano yung tax refund na nakuha ko dito sa Canada ngayong two thousand twenty-four. Next year ulit guys, share ko sa inyo kung magkano na ulit ang nakuha kong tax refund for the whole year ngayong two thousand twenty-four. For sure, malaki-laki na po ang makuha ko kasi straight one year na po yun. So, yun lang guys. Guys, if you find my video helpful, please pakisubscribe naman po and do like and share na rin po. Kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo, please pakiclick naman po yung notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. Thank you guys. Thank you for watching. Bye. Good luck po.